Sa panahon ngayon, hindi importante kung anong natapos mo. Basta ako, tapos na ako maligo. Basta madiskarte ka sa buhay at hindi ka mapili sa trabaho, hindi ka madedehado. Trabaho na mismo ang lalapit sa'yo. Basta malinis at pulido ka magtrabaho. Maraming tao ang nakapagtapos sa matataas na kurso pero walang trabaho. Marami ring tao ang hindi nakapagtapos pero may trabaho. Kaya focus ka lang sa ginagawa mo. Balang araw, makakamit mo din ang pangarap mo.